Hi! So ngayon nga, dumating na yung mga pinag-order namin through online para itayo yung aming DIY fireplace. Bali, binuo na nga muna namin yung karton dyan isa-isa, saka namin siya pagdidikit-dikitin. Grabe mga B, habang ginagawa nga namin, excited na excited na ako kasi ang ganda ng ini-imagine ko eh. So sana lang talaga, di ba, mag-reflect yung ini-imagine ko into reality. <laughs> Buti na nga lang din at nandyan ang aking barnacles para tulungan akong i-achieve yung mga naisip kong design. Kasi kung ako lang yan, abay nalintikan na! <laughs> Kung di nyo natatanong, isa nga pala siyang architect. Kaya kung makikita nyo sa video, di ba, nagsusukat siya. Pero kung ako lang yan, abay tansya-tansya lang tayo, day. <laughs> Bali, umorder nga lang din pala ako ng bricks wallpaper dyan para mas maging makatotohanan yung itatayo nating fireplace. Sa video, mukha siyang madali, pero may ngawit at pagod din talaga yan mga B. Pero dahil nga sinimulan natin to kaartehang to, kailangan natin panindigan. <laughs> Bali, itong garland mga B, last year ko pa ito nabili. Bali, tinabi ko nga lang siya ng maayos para lang magamit namin ulit ngayong taon. Sobrang nakakapagod at gastos din talaga magkabit ng Christmas decor, no? Pero sobrang fulfilling din naman, lalo na pag nakita mo na yung resulta ng mga pinagagawa mo. Sobrang mapi-feel mo talaga yung Kapaskuhan. Charis! <laughs> Sa punto na nga yan, feel na feel na nga talaga namin dalawa yung pagiging designer namin. Akala mo naman talaga. <laughs> Bali, lahat nga pala ng pinaglalagay ko dyan sa aming DIY fireplace, sa online ko nga lang din pala binili. Kaya kung bet nyo din, maglalagay na lang ako ng link sa comment section. Bili na! Charis! <laughs> Char lang. At syempre pa, hindi mawawala ang pa-footstock ng contractor. Baka lang din yumaman lang din tayo. Charis! <laughs> Ayan, konting-konti na lang at patapos na po tayo. Yan na. And voila! Ay, ganda. Galing ko talaga. Sabi ko nga kay Barnacles, nasa akin ang vision, nasa iyo ang execution. Bye!